Andito si Papang Kano. Umuwi siya. Hello, Pa! Huh? I hear Papang Kano. <laughs> Where are you? Where is the ano?
Here.
<gasps> Guys, meron siyang, meron na dala ng aking asawa. No? Oh, marami na naman itong ating natanggap, mga kasimple. Not that one, this one. <laughs>
Yeah, I told you it was gonna be.
Meron na naman dala si Papang Kano, guys. Grabe naman talaga to. Hindi talaga maubos-ubos ang mga regalo from our kaibigan, guys. Ako'y, grabe talaga yung mga regalo from ano. Saglit lang, mga kasimple. Ipakita ito sa ipakita ko sa inyo. I-ano ko na naman ito. Um, anong tawag niyan? Ang mga damit na yan, mga kasimple, iipunin natin. Kasi, yung kagaya ng sinabi ko, na mamimigay ang kasimple ng mga box. Ayan. So, ang box na yan, lalagyan natin ng mga, mga used cloth. Ayan. Kaya yan na nga mga kasimple, kinukolekta ko yung mga, mga gamit galing sa kaibigan natin. Ayan. Tingnan nyo, ipakita ko sa inyo. You have lunch already, Papa?
Yeah.
Ayan, so ipakita ko sa inyo ang ating <laughs> ang ating box. O, diba? So, ang kasimple niyo, ang swerte ko talaga mga kasimple kasi lagi tayong nakakatanggap ng mga bag. Mayroon pang bag dito. Diba? Ang ganda. Ang ganda nito mga kasimple. Sabi niya natanggal daw, nasira. So, tingnan natin kung sira talaga. O, ang bag niya, mayroon pang mga laman. Grabe talaga to eh. Ah, tama. Yun ang sinabi niya. May ano, nasira yung kanyang ano. Pero, hanapan natin siya ng paraan na ay, nasira talaga siya. Pero alam niyo mga kasimple, mayroon kasi akong isling. Mayroon akong isling na ganito na pwede dito gamitin. Kaya kahit sira ito, ay magagamit pa rin. Walang problema. Tanggalin ko lang to. Papalitan ko siya. Papalitan ko. Ganito lang yan. Madali lang talaga. Ah, natanggal yung spring niya. Yun lang. Natanggal ang spring. Pero alam nyo, tatanggalin ko siya. Tatanggalin ko to. Yan. Madali lang.
Tatanggalin ko mga kasimple. Ito, tanggalin ko siya. Diba? Ganda, maganda ang bag. Sabi niya, mahal daw ang pagbili niya nito. Kaya, ano to? Mahal ang pagbili niya nito mga kasimple. Kaya, so, hindi natin, ano yan. Wala akong pakialam. Basta ito. Papalitan natin ang sling dito. Hahanap ako ng sling ko doon sa taas. So, ito na nga. May mga damit. May mga damit. Ito, kasya to sa akin. <laughs> Kukunin naman ang kasimple yan ba? Ito, ibibigay ko to. Hindi ako magsusuot nito. Kasi fit. Para medyo lumaki ang kasimple nyo. Ito, ipamigay ko din ito mga kasimple. Ba, ang ganda-ganda. Ganda-ganda pa guys. Ito. Ayan, ang ganda-ganda, di ba? Makikita nyo man mga kasimple. Ang ganda pa ng mga... Tapos, hindi yan sila nagsusuot ng mga mumurahing damit. Mga mamahaling damit ang sinusuot nila. Ito, leggings. Diba? Mga kasimple, sobra, ang ganda-ganda pa. Baka isasama ko to sa luggage ko. Ito, masusuot ng mga kapatid ko. Ayan, so isasama ko to sa luggage ko kasi maganda pa yung mga ano, ano niya, mga pakaganda talaga. Ano to? Parang bigla naman sumakit ang ulo ko. Ito. Pang ano, panglamig. Ito. Diba? Mga kasimple. Marami ang makakasuot nito. Crop top. Ito, mga ano ko, mga pinsan ko mahilig niyan. Sleeve, pang lalaki. What?
What that mean?
<laughs> Yung buwang. Ayan, ito guys. Ito, panlalaki to siya. Puti. Oo. Diba? Ito. Parang jacket. Yan, jacket, pang babae. Wala, bago. Wala, bago pa man ito. Bagay ito sa mama ko.
Hmm. Gusto ko pang work. Maganda siya sa work, mga kasimple. Maganda siya pang work. Mugbo lang. Mugbo. Mugbo siya. So, maganda sana siya sa work. Mugbo siya sa akin dito. Meron pa. Hala, may dress, guys. Itong dress parang kasya sa akin. Kunin natin ang dress. <laughs> Bago to. Bagong bili niya. Oh my God. That's a lot. Ito may jacket pa mga kasimple. Alam niyo mga kasimple, naku. Pag ibi, ano yan, ibibigay lang natin to. Ayan. May mga jacket pa dito. Ito. Diba? Nakatanggap na naman ang kasimple nyo ng mga ano. Yan, ibigay ko yan mga kasimple. Ibibigay natin yan. Ito, t-shirt. T-shirt. Panlalaki. T-shirt panlalaki. T-shirt panlalaki. Mm. Ayan, t-shirt panlalaki mga kasimple. Another t-shirt panlalaki. Mukhang bago lahat yung mga damit niya kasi sila magsuot ng damit. Malinis mga kasimple. Talagang ano, malinis, ano talaga. Sobra yung kaibigan ko maglaba ay sobrang linis talaga. Kaya ito mga kasimple, sobra talagang ano, mukhang bago lagi yung mga damit nila. Ayan, ito mga kasimple, oh. Diba? Kaya, i-ano natin to. Dadalhin natin to. Ayan, ito. Oh, mga t-shirt. Panlalaki. Meron pa ito, oh. Diba? Ang dami talaga mga kasimple ng mga damit na binigay, oh. Oh, diba? So, ayan. Swerte-swerte talaga ng kasimple kasi laging nangungulekta sa mga kaibigan ng mga damit. <laughs> So, ayan. Ibabalik na natin. Ayan, maraming salamat.